Ayan, natapos ko rin tong area na to. Ayan. Hanggang dun yan sa may bago baba ng pangpang. Pero yung pangpang, tatabasan ko pa yun. Ihuli ko na lang siya. Ayan. Nadali ko na yan. Ayan. Tapos may mga tusok na yan, may mga gmelina yan na tanim. Isang uri ng punong kahoy. Pati dyan sa harapan, natabasan ko na yan. Yan. Tapos ang susunod ko, doon naman malapit sa aking munting bahay kubo. Yan, malapit doon. Bukas, umpisahan ko naman. Yan. At may puno ng papaya. Ayan siya. Hindi ko akalain kaya ko pala ito tabasan. Unti-unti, padahan-dahan. Ay, mga niyog, ang tataas. Masukal to. Siguro bago mag 1 week, matatapos na siguro. Ayan. Ang kalsada na yan, papuntang sapa. Maraming naliligo ngayon kasi ang init ng panahon. Maraming mga dumadaan, mga naliligo. Mga taga iba-ibang lugar, mga taga rito, iba-ibang lugar. Ayan ang papaya, oh. Maliit na puno pero maraming bunga. Tapos ayan ang puno ng kakao. Tapos ito, hindi saging yan, abaka yan. Ito yung gmelina, tinanim namin ni Kuya. Yan, marami yan. May mga tusok na yan, may mga plastic na itim, gmelina yan. Yan. Ang aking alaga, si Gloria. <laughs> Gloria. Ayun, ang aking bahay kubo. Okay guys, skip na ako. Hanggang sa muli, hasta la vista, baby.